So, hi mga kasayaon, sa daghang nangutana jud sa ko ano unsa daw gamit nako nga pang vlog jud no, pang content nga ngano daw straight ako ang mga content, nindot og kuha akong mga content, tapos kanang dili siya ingon nga kanang kanang naga-wave wave gud ato ang content, no. So na ako i- i- i-recommend sa inyo ha na kanang vlogging, no, kanang pang vlogging na gamit. Mao na akong ginagamit guys, kining ato ang ah, stand na pang vlog. So ang tawag ani mga kasayaon no sa tripod stand, mapalit lang ni siya sa ah, Shopee o sa TikTok. So, so nindot lang ang good thing ani mga kasayaon no, so pwede nimo siya ma-adjust like like this ana. Pwede mo siya mapababa, pwede po siya mapataas. Ma-adjust jud nimo siya no. three hundred sixty degrees ang iyahang ah, rotating no, three hundred sixty degrees ang rotating. Tapos pwede po siya nimo mataas na siya. Ayan. So mutaas pa gyud na siya. So grabe jud siya kataas no mga kasayaon no. Look at that. So ingana siya kataas. So, kung imo na siyang i-post, pwede pa siya mai-post. Kung gusto ka ka na mag-vlog nga like like this, pa, pag ganun. So, di ba? So guys, pag-order na mo ani pang vlogging no para nindot niyo ang kuha sa inyong mga vlog. Barato ra ni nara ni sa mga five hundred kapin. So, dili ra po kayo ano, tapos plus mag available po mga free shipping no para maka po ka ng uh, maka-discount po mo. Free shipping, free shipping, free voucher. TikTok available ni siya sa mga Shopee po TikTok. Look at. Oo, nindot kayo. So pagpalit na mo ay no pag kuan kuan ninyo ang mga kuan diha ang pang look kanang mga low low So, pag-order na, bye.